So ngayong araw guys, meron nga palang bagyo. Kaya naisipan namin na magluto kami ng champurado ngayong umaga. Nagtry na nga rin pala kami ng gata sa champurado at grabe, sobrang sarap nito. Gabi pa nga lang pala, bumili na ako ng pangchampurado namin. Sinulat pa nga ni mama sa papel para hindi ko makalimutan. Kaya kinabukasan ng umaga, sakto umuulan. Nag-umpisa na nga rin pala si mama na maghugas ng bigas. Tinatansya nga lang pala namin tubig dito kasi minsan lang kami gumamit ng malagkit na bigas. Kalahating kilo nga lang pala to guys, kaya mabilis lang kumulo. Nasusunog nga rin pala yung ilalim nito kaya kailangan haluin. Yung ganitong bigas nga pala guys, meron kamahalan kaya sayang kapag nasunog. Na nagtunaw na nga rin pala dito si mama ng kokwa. Yung kokwa powder nga pala namin nabili guys, kakaunti nga lang pala dahil limang piso lang to. Buti lang guys, meron kami naitawag sa harap na parang chocolate. Kokwa nga rin pala to guys, pero parang chocolate siya na matigas. Naalala ko, ito nga pala yung kinagat ko na sobrang pait. Naglagay nga pala kami dito ng dalawang piraso kaya sobrang bango. Naglagay na nga rin si mama dito ng konting asukal. Kapag kasi matamis yung champurado, nakakaumay. Si mama nga pala yung taga-timpla at ako naman yung taga-halo. Dito kasi sa kaldero namin guys, mabilis masunog kaya dapat tuloy-tuloy yung paghalo. Nung naluto na nga pala yung kanin, naglagay na nga pala si mama dito ng gata. Biglaan nga yung paglagay namin ng gata kasi nag-experiment kami. Kaya hindi ko na-expect na naging special pala yung champurado namin. Kaya nga rin pala marami yung niluto namin para mapagbigay nga pala kami sa kapitbahay namin. Siguro kung hindi kami magbibigay, isang linggo namin tong uulamin. Yung una nga pala nabigyan namin dito guys, sila Kuya Dogs. Kasi guys, gabi pa nga lang pala naghahanap na agad sila ng champurado. Kaya sila yung una ko naisip na bigyan. Sinabi ko na nga rin na tikman niya para kapag hindi niya nagustuhan, babawiin ko yung champurado. Ito nga guys, nung una nga nag-iinarte pa. Akala ko nga mag-attitude, buti na lang nasarapan siya. Ewan ko nga dito kay Kuya Dogs, bigla siyang kinilig, eh hindi naman to sinigang.
Sarap.
Pagka-uwi ko nga pala guys, nagpa-refill na ulit ako. Meron pa kasi kaming bibigyan na isa pang kapitbahay. Kung kilala nyo nga pala si Mama Blue guys, siya nga pala yung pagbibigyan ko. Meron nga pala siyang dalawang bata kaya panigurado magugustuhan nila to. Hindi ko na nga pala aantay na matikman nila to kasi alam ko masasarapan sila. Siguro guys, kung kapitbahay ko kayo, araw-araw ko yung may pagkain sa akin. Umagahan, tanghalian, merienda, hapunan. Basta bigyan nyo na lang ako ng pangluto. Ito na nga pala yung last na bibigyan ko guys, si Lolo. Sakto nga rin pala yung punta ko dito dahil kakagising lang niya. Kaya ako na yung nagsalin para makakain na siya. Wala nga pala siyang pasok ngayon guys dahil merong bagyo. Wala nga rin pala siyang pangbaon kaya absent na muna. At buti na lang guys nagustuhan niyo yung champurado. Tapos ayun guys, pag uwi ko nga pala nag-aaway yung dalawa kong aso. Ayan nga pala si Whitey, yung aso kong kulay brown, tsaka si Muning. Hindi naman sila nagsasakitan pero naawa ako kay Muning dahil dinadaganan. Ito nga pala si Mama tsaka yung kamaritesan niya, kumakain nga pala sila sa labas. Tuwing umaga nga pala guys, ganyan nga pala yung routine nilang dalawa. Hulaan nyo guys kung ano yung pinag-uusapan nila. At kakunti na nga lang pala yung natira dito sa champurado namin. Medyo marami din yung nakakain sa niluto namin. Konti nga lang pala yung kinakain ko kapag champurado kasi nagpopororot ako kapag naparami yung kain. Siguro guys mga ten years na rin ako hindi nakakain ng champurado. Kaya nostalgic nung nakakain ako. Naalala ko yung una kong kita sa champurado, tawag ko lugaw na itim. At syempre guys, dahil thirty-two years old na ako, hindi ko na tinitipid yung gatas. Dati kasi guys, hindi ko afford bumili ng Bear Brand. Kaya ngayon magsasawa na ako. Nagtry nga rin ako mag-toppings dito ng Milo. Hindi ko pa kasi nasusubukan to kaya na-curious ako. Tapos ayun guys, para ka nga palang kumain ng pulburon dito dahil nakakauhaw. Marami nga pala natirang toppings guys, kaya ititimpla ko na lang to. Alam nyo na guys kung saan ako didiretso pagkatapos ko uminom nito. Panigurado, pororot ang Barbie nyo.